Diyos marhay na aga! Gumawa nga kami ngayon ng masarap na merienda, ang binamba na gawa sa galyang o tinatawag na palawan dito sa amin. Sa inyong lugar po ba, ano po ang tawag nito? Dito nga muna kami mangunguha sa tanim ng tiyuhin ko. Ang mga tanim kasi ni Papa na palawan ay wala kaming nakita kahit isang bulaklak. Kapag nangunguha nga talaga kami nitong palawan, ang una naming tinitingnan ay kung may bulaklak ito. Yan ang palatandaan namin na maganda ang quality ng laman nito o masapog kung tawagin dito sa amin. First time nga namin gumawa ng binamba na gawa sa palawan kasi ang nakasanayan talaga namin gawin ay kamoteng kahoy o di kaya naman giniling na bigas. Nakapag-try na rin pala ako ng gawa sa gabi. Masarap din naman siya, pero para sa akin, mas masarap pa rin ang gawa sa kamoteng kahoy. Kaya ngayon ay susubukan natin itong palawan kung may masasarap pa sa ginataan nito. Nakuha na nga pala ni Papa ang pinakamalaking laman at ang maliliit naman na nasama ay itinanim ulit ni Papa. Ang mga palawan pala o giant swamp taro sa Ingles ay nabubuhay sa basaang lupa o may tubig at taon ang binibilang bago makapag-harvest nito. Dito na nga namin binalatan sa ilog malapit lang sa pinagkuhaan namin at ang mga balat nga po pala nito ay hindi naman namin dito itinapon. Naabutan pa nga kami dyan ng ulan nang pauwi na kami at pagkarating nga namin sa bahay ay nag-asikaso na rin ako sa pagkuha ng mga dahon ng hagikhik. Kapag pala binamba ang ginagawa namin, ang ginagawa naming pangbalot ay dahon ng hagikhik at kapag suman naman ay dahon ng saging. Pinag-alisan ko na nga ito isa-isa ng mga tangkay at pagkatapos ko ay nagsimula naman ako maggadgad. Hinati-hati nga pala namin ang isang buong malaking palawan para mas madali ang paggadgad nito. Nagtulong-tulong na nga kami para mas madaling matapos kasi kumpara sa kamoteng kahoy ay mas matigas ito. Natapos na nga rin kami at kung titingnan nga ito ay parang cheese. Eto nga palang mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng binamba na palawan: asukal, gata at murang niyog. Maglalagay rin pala kami ng margarine pandagdag sa bango. Hinalo-halo ko lang ito para magsama-sama ang mga sangkap. Hindi na nga pala ito kailangan pigaan kasi hindi naman matubig kumpara sa kamoteng kahoy. Pagkatapos ay nagsimula naman kami sa pagbabalot gamit ang dahon ng hagikhik. Madali nga kaming natapos sa pagbabalot kasi kaunti lang naman ito kasi pangmerienda lang naman. Nakailang piraso rin kami ng binamba. Nilagyan ko na nga ito ng isang tabong tubig at isinalang ko na dito sa kalan. At fast forward, pagkatapos ng 40 minutes ay naluto na rin ito kaya naman hinango ko na. Pagkabukas ko nga ng kaldero ay amoy na amoy ko ang bango ng margarine. Isa-isa ko na nga itong hinango sa kaldero para mas mabilis lumamig. Tingin pa nga lang ay halatang masarap na kaya naman merienda po tayo. Thank you, Lord, sa blessing. Napakasarap nga talaga lalo na kung may partner na kape at masasabi ko na mas masarap pa ito sa binamba na kamoteng kahoy. At hanggang dito na lang muna. Please follow and share. Maraming salamat po sa panonood. See you in my next vlog.